Mainit ang hapon at makapal ang alikabok sa kalsadang tumatagos sa ilalim ng asul na toldang may malaking salitang checkpoint. Sunod-sunod ang busina ng jeep, maingay ang umaandar na tricycle at may ilang taong nakaupo sa gutter, pinagmamasdan ang paghihigpit ng mga pulis sa gitna ng trapiko. Nakapwesto ang tatlong cone at isang karatulang stop at sa unahan ng pwestong iyon, tapat ng tent, naroon si SPO2 Orly Bazite. Matikas, mainit ang ulo at may daliring laging nakatutok, parang siyang direksyon ng lahat. Huminto sa harap niya ang isang lalaking nasa mid-20s, nakaabo na t-shirt, may itim na backpack, sakay ng itim na motosiklo. Maalinsangan sa pagkaingay ng makina, ngunit ang mukha ng lalaki ay panatag hanggang sa marinig niya ang unang sigaw ni Basite. "Diyan ka lang, patay ng makina, buksan ang bag mo." Turo ni Basite sabay pitik sa body cam na nakakabit sa kanyang bulsa. "Routine inspection to, may report kaming courier na dadaan." Hindi agad kumibo ang lalaki. Dahan-dahan niyang pinatay ang makina, bumaba sa side stand at huminga ng malalim. "Officer," sabi niya, kumikislap sa pawis ang sentido. "May dala po ako mga dokumento. Kung pwede, i-check niyo muna tong ID ko." "ID?" Nakangiwing balik ni Basite. "Mas mahalaga sa akin ang bag mo. Ikaw na ang magbubukas." Itinuro na naman niya, yung turo na parang pansulid sa dibdib. Sa likod, nag-uusyoso ang mga nakatambay. May nagbubulungan, may nag-aangat ng cellphone. Lumapit ang dalawa pang pulis sa gilid, nakabuntot sa 15 minutos na paghuli. Isa si Pat Ramos, matino ang tindig. Ang isa ay si Pat Bautista, nakakunot ang noo. "Sir, baka pwedeng ID muna," mahinang sabi ni Ramos. Ngunit napahinto siya nang sulyapan ni Basite. "May intel tayo, Ramos. Courier, nakabackpack, solo sa motor. Kasing ganyan ang description. Tigil na ang diskusyon." Pinakiramdaman ng lalaki ang paligid, parang papalakpak ang mga matang nakatingin. Dahan-dahan niyang inabot ang asul na card, may hologram at embossed seal. "Ako si Luis Mercado," wika niya, magalang. "Kakatapos ko lang magpa-stamp sa airport at sa trabaho ko, hindi pwedeng kurutin ng dust ang mga papel sa bag ko. Kaya sana, ID muna."
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Kinuha ni Basite ang card. Nagtaas ng kilay at napanganga na parang may bahagyang gulat. "Ano to?" sabi niya habang nilalapit sa ilaw ng tent ang ID.
Parang diplomatic? Di niya naituloy. Ayaw nang ipakitang naaalarma siya. Peke. Maraming peke rito. Ramos, tawagin ang K9. Bautista, ihanda ang listahan para sa inventory. Sir, may Vienna Convention yan, bulong ni Ramos, halos hindi marinig. Kung tunay, hindi tayo pwedeng magsagawa ng search ng walang consent at coordination. Baka... Hindi ako nagpapapogi dito, putol ni Basite, sabay baling kay Luis. Kung wala kang tinatago, buksan mo na ang bag mo. Nag-igting ang panga ni Luis, ngunit hindi pa rin gumuhit ang galit sa mga mata. Sa halip, tumitig siya kay Basite. Hindi hamon, kundi pakiusap na may bigat. Officer, wika niya, nauunawaan ko ang trabaho niyo. Ako man may tungkulin. Consular staff ako, attaché ng isang embahada dito sa atin. Itong ID na hawak niyo ay galing sa Department of Foreign Affairs. May seal at QR na pwede niyo mismong iscan. Kung gusto niyo, tumawag tayo sa protocol office ng DFA. Sasagutin nila. Lumapit si Ramos. Kinuha ang ID mula kay Basite at tinignan. Sir, totoo ang hologram at may MRZ sa likod. May QR. Pwede nating i-verify. Wala akong oras sa drama, singhal ni Basite. Kahit sino pa yan, basta may intel, susunod. Itinaas niya ang boses. Ilagay ang bag sa mesa. Mabagal na inalis ni Luis ang backpack. Inilapag sa mesa sa tabi ng cone. Inikot niya ang zipper 2 pulgada, saka tumigil. Bago ko buksan to, mahinahon niyang sabi, mag-record po tayo. Hindi lang bodycam nyo. Magpipirma tayo sa consent form. Lalagyan natin ng note na voluntary search upon request of officer. At ilalagay ang serial ng bodycam. Standard yan sa interagency protocol para sa diplomats at consular staff. Nagkakaugong na komento ang mga tao. Diplomata daw. Totoo kaya? Ang mga mata kumikinang sa hapon. Hindi makakuha ng tamang salitang sagot si Basite. Kahit maginahong tumatanggi ang laman ng utak, naririnig niya ang mga salitang paulit-ulit sa training. Diplomatic, Vienna Convention, Inviolability of Diplomatic Bag, Consular Immunity. Ngunit madali niyang tinabig sa gilid ang alaalang yon. Sige, wika niya, pirma-pirma, pero buksan mo.
Naglabas si Luis ng munting folder sa bulsa ng pantalon. May pre-printed consent template, may blanko para sa pangalan ng opisyal at oras ng pagkukumpiska. "Standard po namin kapag kami ang pinapahihinto. Ipagpaumanhin niyo, sir, kung mukhang suplado. Gusto ko lang po ng malinaw na trail. Ako na ang mag-fill out, kayo ang pipirma." Kinuha iyon ni Ramos at mabilis na nagsulat sa likod ng patrol log. Si Basite naman ay biglang natahimik. Sa unang pagkakataon, hindi nagliwanag ang kanyang daliri sa pagturo. Sa halip, sumulyap siya sa mga kasama, tila naghahanap ng sang-ayon. "Bautista, i-standby ang K9. Ramos, i-dial mo ang DFA Protocol Office. Ikaw," sabay baling kay Luis, "buksan mo sa harap ng kamera." Tumikhim si Luis at kumindat ng kaunti. Hindi pang-uyam, kundi parang pahiwatig na, "Ayos, idadaan natin sa tama." Tuloy-tuloy niyang inislide ang zipper. Hindi mga pakete ang laman, hindi rin kulay kape na envelope, kundi mga dokumentong nakasleeve, diplomatic pouch na may red wax seal at pasalubong. Asanang tsokolate at ilang kahon ng tsaa na may foreign script. Sumipol ang isang nag-uusyoso. "Ay, sosyal!" Bulalas ng matandang nakaupong nagtitinda ng mani. "Hindi courier, pare." Napatawa ang ilan ngunit agad silang tumahimik nang tumatinting ang boses sa kabilang linya ng radyo ni Ramos. "Sir, DFA protocol to," sabi ni Ramos, nakataas ang kamay. "Nakausap ko si Attorney Pamintuan. Verified ang pangalan. Luis Isaias Mercado, Consular Attaché. Pasok sa listahan ng persons entitled to privileges and immunities. Ang bag, kung may red wax seal at diplomatic label, eh inviolable. Kahit po voluntary, may note sila ng advice to avoid disturbance, coordinate for any concern." Naipasok ni Ramos ang cellphone sa loudspeaker. Mula sa kabilang dulo, maririnig ang malinaw na tinig. "Officer, salamat po sa pagtawag. Kung walang probable cause na malinaw, at sa diplomat na ito, wala, paki-escort po siya ng maayos. Kung may kailangan kayong verification sa susunod, diretso na po sa amin. Magpapadala rin kami ng email sa station nyo." Para bang bumulusok ang hangin sa dibdib ni Basite. Napasulyap siya kay Luis, saka sa mga tao, saka sa camera ng bodycam. Hindi siya sanay humakbang paatras, ngunit sa sandaling iyon, mas malinaw sa kanya ang hukay na kahihiyang nakaabang kung pilit pa rin siyang magpapatawag. Umayos siya ng tindig, ibinaba ang daliri at marahang tumango.
"Mr. Mercado," nagsimula muli si Basite, at ang boses niya ngayon ay hindi na singtulis ng kanina. "Pasensya, mabigat ang sitwasyon dito sa amin nitong mga araw. Kailangan naming magsiguro." "Walang problema, sir," tugon ni Luis. Isinara ang bag at muling isinabit. "Sa trabaho ko, nauunawaan ko yan. Yun lang, may benchmarks at protocol para pare-pareho tayong sumusunod sa huling linya. Paggalang." "Escort kami sa inyo palabas ng checkpoint," sabad ni Ramos, nakangiting bahagya. "Para hindi kayo maipit sa trapiko." Tumango si Luis at bago sumakay, inabot ang daliri sa ID card at kinuha ito mula kay Basite. "Maraming salamat sa verification."
Ngunit bago pa man umandar ang motor, may boses na bumiyak sa alingawngaw. "Sarge!" Sigaw ng bata mula sa dulo ng tent. "May nagla-live! Nasa Facebook na po! Libo na ang nanonood!" Napalingon ang lahat. May naka-livestream nga ng tensyon mula unang minuto. Nakatupi ang tiyan ni Basite sa pagkaalangan. Alam niyang hindi na maibabalik ang mga sandaling nauna. Ang maging sobrang taas ng boses, ang paulit-ulit na turo, ang pagbansag na courier. Mabilis niyang sinapo ng palad ang baba, saka ngumiti kay Luis. Ngiting may kabigatan. "Sir," wika niya, "kung okay lang, gusto kong magbigay ng paliwanag sa camera." Humarap siya sa crowd sa nakataas na cellphone. "Mga kababayan, checkpoint ito para sa kaligtasan nyo. Pero hindi ibig sabihin nito'y pwede naming baliwalain ang karapatan ng sino man, lalo na kung may status na nangangailangan ng coordination gaya ng diplomat. Nagkamali ako kanina sa simangot at sa tono. Ayos lang na managot. Natuto po kami ngayong hapon. Inaayos namin ang aming SOP. Salamat sa DFA at kay Mr. Mercado sa maayos na pagtuturo." Hindi inaasahan ni Luis ang huling pangungusap. Sumilay ang kagaanan sa kanyang mukha. "Sana po lahat tayo ganun, nag-uusap. At sana mas maging magalang ang bawat paghinto, maski ordinaryong motorista. Dahil ang checkpoint, hangga't maaari, checkpoint ng tiwala." Iyon ang tumapos sa tensyon. Umandar ang motor ni Luis sa mabagal na bilis, inescort ng patrol hanggang sa malampasan niya ang tent. Sa kanyang pag-alis, napansin niyang may ilang vendor ang kumaway. Ang iba ay lumapit kay Ramos at may inabot na tubig. Si Basite, nanatiling nakatayo sa lilim, hawak pa rin ang bahagyang nanginginig na kamay. Sa isip-isip niya, bumalik ang unang araw niya sa akademya, noong tinuro ng instructor, ang daliri huwag laging nakaturo. Mas maigi kung ginagamit sa pagtuturo, hindi sa paninisi. Ngayon niya lang talagang naintindihan.
Kinabukasan, sa loob ng presinto, naglabas ang opisina ng memorandum. ERE-Enhanced Protocols with Foreign-Missions-Consular-Posts. Nasa itaas ang larawan ng asul na tent, tatlong cone at ang pamilyar na mukha ni Basite. Ngunit hindi nagalit, kundi seryoso, nakikinig. Nasa ilalim ng memo ang tatlong alituntunin. Palaging naka-on ang body cam bago magsagawa ng search. ID verification muna, lalo na kung may foreign or DFA-issued credentials, at tumawag sa DFA protocol para sa agarang verifikasyon. Walang puwersahang pagbubukas ng diplomatic or consular bag. Lahat ng inspeksyon ay dapat boluntaryo, may consent form at nakadokumento. Sa dulo ng papel, may pangungusap mula sa hepe. Ang layunin ng checkpoint ay seguridad na hindi naghahamon kundi nagliligtas, hindi nang-aalipusta kundi gumagalang. At kung minsan, pag dumaraan si Luis sa parehong kalsada, bumabagal siya. Nakikita niya si Basite, nakataas ang kamay, hindi para manita, kundi para magbigay daan sa kanilang dumaraan. Minsan, nagkasalubong pa sila sa red light. Nagkatinginan, nagkatanguan, at sa pagitan nila ay tumayo ang dalawang bagay na mas matibay pa sa tolda ng checkpoint, ang pag-amin at paggalang. Sa huli, iyon ang mas mabigat na ID. Hindi plastic o hologram, kundi pagkataong marunong magbago.
Thank you for watching, mga katito. I-click lang ang video sa itaas para sa next story.